Eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. Kanino nga ba? Kay Von Pessumal at Paul Garcia ang makakabalik sa Barangay Ginebra lineup. Ngayon nga nakumpirmadong si la. Tenorio na ang hahawak sa Magnolia Hotshots bilang panibagong head coach ay isa lang ang ibig sabihin niyan, magkakaroon ng bakanteng slot sa roster ng Barangay Ginebra. At dalawang pangalan ang posibleng pumalit. It's either si Von Pessumal o Paul Garcia. Sino nga ba ang makakapasok? Unahin natin etong si Von Pessumal. Kung si Von ang ibabalik, siguradong may chance na tumaas ang 3-point firepower ng Barangay Ginebra. Dahil isang ang gunner etong si Von, kilala sa kanyang catch and shoot na bagay na bagay sa sistema ni Coach Tim Cone na laging may floor spacing. Dagdag pa rito, mayroon ng veteran presence si Von dahil meron siyang championship experience at sanay sa pressure ng big games. Pero ang tanong, nasa kondisyon pa ba si Von Pessumal? Dahil noong mga nakalipas na conference na nasa lineup ito ng Ginebra ay hindi siya nabibigyan ng playing time. Isa pa sa tanong kay Von Pessumal ay kung nandoon pa ba yung kanyang kumpiyansa. Pagdating naman kay Paul Garcia, ibang klaseng explosiveness ang kanyang madadala. Isang young guard na mabilis, hustle at mayroong scoring mentality. Kaya nitong mag-create ng shots at bumanat ng tres kung kinakailangan. Ilang games pa lang yung pinakita nitong si Paul Garcia sa Ginebra, pero marami na ng mga fans ang na-impress sa kanya kung saan tinawag pa ito ng ilan na susunod na Scottie Thompson dahil sa kanyang hustle, explosiveness at sipag sa loob ng basketball court. Kaya hanggang sa ngayon, marami pa rin umaasang Ginebra fans na may babalik si Paul Garcia sa Ginebra lineup. Sa panahon ngayon, kailangan ng Ginebra ng backup point guard, fresh legs at may killer instinct. At swak na swak sa role na yon si Paul Garcia. Pero ang magiging problema netong si Paul Garcia ay loaded pa rin ang Ginebra sa guard rotation kahit si Tenorio ang kanyang papalitan dahil meron pa rin Scottie Thompson, RJ Abarrientos at Maverick Ahanmisi na kanyang makakaagaw sa playing time. Pero panigurado naman, sakaling si Paul Garcia ang ipasok sa lineup ay maiintindihan niya na hindi siya agad makakakuha ng playing time at panigurado naman na pagtatrabahuhan niya yan dahil napakasipag nga netong si Paul Garcia. Sa ngayon, dalawa ang pinagpipilian ni Coach Tim na kumuha sa final slot ng Ginebra.
Von Pessumal para sa shooting o Paul Garcia para sa speed at energy? Kung experience ang kailangan, si Von Pessumal ang kailangan. Kung potential, explosiveness at future ng team ang pag-uusapan, ay si Paul Garcia ang dapat na ipasok ng Ginebra sa kanilang active lineup. Para sa akin, mga chong, ay didepende yan sa pangangailangan ng Barangay Ginebra sa paparating na panibagong season. Kung kakailanganin ni Coach Tim na mas palakasin yung kanilang 3-point shooting percentage, ay po pwedeng makatulong sa kanya si Von Pessumal. Pero kung dadaanin ni Coach Tim sa bilis yung pacing ng kanilang laro, ay kakailanganin niya ng player na masipag, mabilis, at po pwedeng makapalitan ni Scotty at RJ. At dyan papasok etong si Paul Garcia. Kaya mga chong, ano sa tingin nyo? Mas babagay ba si Von Pessumal ang makakuha ng final slot sa Barangay Ginebra? O panahon na para bigyan ng pagkakataon etong si Paul Garcia? I-comment mo lang dyan sa ibaba.